At para mas malaman pa natin ang kwento nitong si Marian Jean Marinas, kasama natin ngayon sa studio si Mobile Journal Yeddha Pascual. Buti pumayag, Yedda, na magpa-interview si Marian. Ano? Paano yung naging pag-uusap ninyo?
Actually, Pops J, hindi siya kaagad pumayag. Minessage natin siya, nagpaalam tayo kung pwede ba siyang ma-interview. At mabait yung bata, nagpaalam muna siya, sabi niya sa akin, "Ma'am, pwede po bang magpaalam muna ako sa mga magulang ko?" Kasi first time niyang magpapa-interview kung sakali. Pero ayun, later on naman pumayag siya. At kahit na mahiyain siya, mahiyain, pero ramdam mo na andun yung willingness niya na i-share yung story niya at para magbigay ng inspirasyon sa mga kapwa niya may hemangioma.
Itong si Marian, ang impression mo ba, eh, talagang mahiyain siya? At paano siya nagko-cope, halimbawa, dito sa kalagayan niya?
Actually, Pops J, ang kwento niya kasi sa akin, noon, since birth kasi meron na siyang ganito, nasanay na siya eh, nasanay na siya. Ang mahirap lang daw para sa kanya is yung, syempre, andyan yung mga bullies nung elementary, high school siya. Pero Pops J pala, yung kanyang bibig, hindi naman daw nahihirapan siyang kumain.
Oo. Oo.
Normal naman siyang kumain, normal naman siyang mag-toothbrush, normal naman siya sa pagsasalita. Nagiging mahirap lang kapag ka nagkakaroon ng sugat dun sa kanyang lips dahil grabe siya mag-bleed.
Okay, oo.
Pagkatapos dun niya nararamdaman na mabigat yung kanyang labi.
Itong hemangioma, hindi naman lahat eh cancerous, ano? Pero napag-alaman na cancerous nga ba yung nature nitong hemangioma niya? Oo.
Actually, Pops J, hindi siya cancerous, benign siya, ibig sabihin.
Oo. Benign, okay, okay.
Yes po.
Oo.
Oo. Kaya ang sabi lang ng doktor, si Doc Irka Ruiz, yung na-interview natin, magkakaroon lang kasi ng problem.
Oo.
Kailangan niya munang dumaan sa mga diagnostic procedure like MRI, CT scan.
Oo. Oo. Oo.
Doon makikita kung meron bang problem sa other parts ng kanyang head or face.
Kamusta naman yung pag-aaral ni Marian? Nasa kolehiyo na ba siya? Ano bang, oh.
Yes, Pops J, 19 years old na siya at nasa college na.
Oo. Oo.
So kung ikukumpara daw yung kanyang experience noon ng elementary, high school, ngayon naman daw sa college, wala naman na daw mga bullies sa kanya. Kasi siguro mas matured na nga yung mga tao at mas naiintindihan na yung kanyang sitwasyon.
Oo. Kasi, siyempre, nasa mukha niya, no, yung hemangioma. Kaya parang ang hirap i-conceal nito. Talagang napapansin niya ba minsan na tinititigan ito ng mga tao?
Yes, Pops J, normal na daw para sa kanya yon na pagtitinginan siya ng mga tao kasi maninibago, bakit ganyan, anong nangyari sa kanya.
Oo. Oo, oo, oo.
Tapos, ayan, simula pa nung pinasok niya yung social media, di ba?
Oo.
So, hindi na control yung mga sinasabi ng mga tao sa kanya.
Oo.
Pero tanggap niya na daw eh. So, kumbaga, dead man na lang siya sa mga negative comments ng ibang tao sa kanya.
Paano raw nakukuha ng isang tao ito? Hindi ito hereditary? Ito ba may konkretong dahilan kung bakit nangyayari?
Ayan, tama. Pops J, ayan, unknown pa yung cause talaga ng hemangioma.
Oo. Oo.
Pero merong mga hypotheses at theories na ang tinuturong dahilan ay oxidative stress. Yung oxidative stress, ang ibig sabihin, no, nagkakaroon ng kakulangan ng oxygen habang nasa tiyan yung bata ng kanyang mother. So kapag ka ganun daw, ay nagkakaroon ng na-express at nagkakaroon ng factor yung pagbubuntis, kaya nagkakaroon ng hemangioma sa any parts ng katawan, lalo na sa head at sa neck.
Alam mo, Doc tuloy. <laughs> Di, Yedda, eto ba naikwento ni Marian kung meron siyang plano na ipagamot o gawa ng paraan itong hemangioma?
Ayan, Pops J, ang kwento niya sa akin talaga naman na sanay na ako eh. Nasanay na ako na ganito yung sitwasyon ko simula pagkabata ko. Kaya wala sa akin yung hindi ko pa siya naiisip na ipatanggal. Pero kung dadating daw yung in the future, magkaroon ng opportunity, siguro daw pag-iisipan niya ng maigi. Pero ang ganda, Pops J, nakakabilib yung binanggit ng bata kanina na kahit wag na, wag na ako, kahit yung mga ibang tao na lang, ibang bata na meron ding hemangioma kagaya ko.
Oo. May specific ba na procedure para matanggal ito o maibalik sa, alam mo na, yung mawala itong sa kanya sa mukha? Oo.
Unang-una, Pops J, kailangan muna siyang i-assess ng mga espesyalista kung gaano na ba kalaki yung bukol sa kanyang bibig.
Oo. Oo.
Kasi kapag malaki is ang gagawin nila initially, bibigyan ng gamot para lumiit yung bukol.
Ay, ititreat pa.
Or, yes po, tapos pwede namang inject, mag-i-inject para lumiit kasi hindi siya po pwedeng galawin, lalo na kung ganyan kalaki yung bukol.
Oo, oo.
So pagka lumiit na, that's the time na po pwede na siyang operahan.
Alright, maraming salamat, Mobile Journo Yeddha Pascual.